Sa ilalim ng mabangis na araw ng Italia, sa pagitan ng mga burol at lungsod na tinubuan ng marmol at dugo, isinilang ang isang tao na magpapabago sa takbo ng kasaysayan ng Roma. Ang kanyang pangalan? Marcus Ulpius Trajanus. Ngunit sa buong mundo, mas kilala siya sa pangalang Trajan, ang sundalong emperador. Isang pinunong hindi galing sa puso ng Roma, kundi mula sa mga hangganan nito, mula sa lupain ng Italia at Hispania, kung saan ang disiplina ay hindi ipinanganak sa palasyo, kundi hinubog sa kampo ng mga sundalo. Bago siya naging emperador, si Trajan ay isa lamang batang lalaki sa isang mundong puno ng digmaan. Ang Roma noon ay isang dambuhalang imperyo na lumalawak, ngunit puno ng kasakiman, karahasan, at mga intriga sa politika. Ang kanyang ama, si Marcus Ulpius Trajanus Sr., ay isang respetadong general ng hukbong Romano. Sa murang edad, si Trajan ay lumaki sa paligid ng mga kampo ng sundalo. Naririnig ang tunog ng espada, ang sigaw ng mga legyonaryo, at ang mga panata ng katapatan sa watawat ng Roma. Sa bawat araw ng pagsasanay, sa bawat hamon ng labanan, unti-unting hinubog ang kanyang katauhan. Isang leader na hindi natatakot sa panganib at isang tao na marunong makinig sa kanyang mga tauhan. Hindi tulad ng ibang emperador na umakyat sa trono sa pamamagitan ng intriga o panlilinlang, si Trajan ay umangat dahil sa katapatan, kakayahan, at dangal. Noong panahon ni Emperador Domitian, nagsilbi si Trajan bilang general ng mga hukbong Romano sa Alemanya, Germania. Sa ilalim ng yelo at ulan, nakipaglaban siya sa mga tribong Germanic na sumasalakay sa hangganan ng imperyo. Habang ang iba ay nagtatago sa mga pader ng Roma, si Trajan ay nasa unahan ng labanan, duguan, nanginginig sa lamig, ngunit matatag. Ang kanyang tapang ay umalingawngaw sa buong imperyo, at nang si Nerva ang naging emperador matapos mapatalsik si Domitian, napansin niya ang isang katangian kay Trajan na bihira sa mga pinuno, ang kakayahang mamuno ng walang takot ngunit may kababaang loob. Dahil dito, pinili ni Nerva si Trajan bilang kanyang tagapagmana. Noong 98 AD, sa pagkamatay ni Nerva, si Trajan ang opisyal na naging emperador ng Roma. Ngunit hindi siya agad bumalik sa Roma. Sa halip, nagtungo siya sa mga hangganan upang tiyakin na ang hukbo ay matatag at ang mga kaaway ng Roma ay walang pagkakataong umatake. Isipin mo ito, isang emperador na pinili ng Senado, ngunit mas piniling samahan ang kanyang mga sundalo kaysa maupo sa mararangyang bulwagan ng palasyo. Doon pa lang, alam na ng marami, si Trajan ay kakaiba. Hindi siya emperador ng mga intriga, siya ay emperador ng gawa. Sa pagitan ng mga taon 101 hanggang 106 AD, pinangunahan ni Trajan ang isa sa mga pinakatanyag na kampanya sa kasaysayan ng Roma, ang Dacian Wars. Ang Dacia, ngayon ay bahagi ng Romania, ay isang mayamang lupain sa ginto, pinamumunuan ng haring si Decebalus, isang matapang at matalinong kaaway. Habang ang iba'y natatakot sa matarik na bundok at mabangis na mandirigmang Dacian, si Trajan ay hindi nagdalawang isip. Sa kanyang pamumuno, itinayo ng mga Romano ang mga tulay na bakal at bato sa Ilog Danube, isang arkitekturang milagro na nagpapatunay sa disiplina ng Roma. At nang sumiklab ang digmaan, buong tapang niyang pinangunahan ang kanyang hukbo. Ang mga tagumpay ni Trajan laban kay Decebalus ay hindi lamang militar, ito ay simbolo ng kapangyarihan, organisasyon, at paniniwala ng Roma sa sariling lakas.
Nang tuluyang bumagsak ang Dacia, dinala ni Trajan sa Roma ang napakalaking kayamanan ng ginto, nagbigay daan sa Golden Age of Rome. Sa ilalim ni Trajan, umabot ang Imperyong Romano sa pinakamalawak na sakop sa kasaysayan. Mula sa mga disyerto ng Arabia hanggang sa mga kagubatan ng Alemanya, mula sa mga baybayin ng Britanya hanggang sa mga bundok ng Armenia, lahat ng ito ay nasa ilalim ng watawat ng Roma. Ngunit higit pa sa mga lupain, pinalawak ni Trajan ang diwa ng pamamahala. Nagpatayo siya ng mga daan, tulay, akwedukto at pamilihan. Ang pinakatanyag sa lahat, ang Trajan's Forum at the Trajan's Column sa Roma. Ang column na yon, nakatayo hanggang ngayon, ay isang tahimik na saksi sa mga tagumpay ng Dacia. Bawat ukit, bawat linya ay nagkukwento ng tapang at disiplina ng hukbong Romano. Ngunit higit sa lahat, ipinakita nito ang puso ni Trajan bilang isang emperador na marunong magpasalamat sa kanyang mga sundalo at mamamayan. Kakaiba si Trajan sa mga emperador. Habang ang iba ay naglulunoy sa karangyaan, si Trajan ay kilala sa kanyang pagiging simple at makatao. Pinakinggan niya ang mga hinaing ng mahihirap, nagpatayo ng mga tahanan at ospital, at pinaunlad ang edukasyon at agrikultura. May kasabihan noon, kung si Trajan ang namumuno, ang hustisya ay nabubuhay. Maging ang Senado ng Roma, na madalas takot sa emperador, ay may mataas na respeto sa kanya. Kapag may bagong pinuno, madalas nilang ipanalangin, "May you be luckier than Augustus and better than Trajan." Isang patunay kung gaano siya minahal at iginalang ng buong imperyo. Ngunit tulad ng lahat ng dakilang pinuno, si Trajan ay may mga ambisyong higit pa sa nasasakupan ng Roma. Noong 113 AD, sinimulan niya ang kampanya laban sa Parthian Empire, ang tanging kapangyarihan sa silangan na kayang tumapat sa Roma. Tumawid siya sa mga bundok ng Armenia, nilusob ang Mesopotamia at inangkin maging ang lungsod ng Ctesiphon, kabisera ng mga Parthian. Ang kanyang mga sundalo ay nagmartsa sa tabi ng Ilog Tigris, isang tagpo na walang ibang emperador bago siya ang nakamit. Sa sandaling iyon, si Trajan ay nasa tuktok ng kapangyarihan. Ang Imperyong Romano ay halos sumasaklaw sa buong kilalang mundo. Ngunit sa ilalim ng tagumpay, naroon din ang pagod at ang paglapit ng kanyang huling laban. Habang pauwi mula sa silangan, inatake si Trajan ng karamdaman. Sa lungsod ng Selinus sa Cilicia, ngayon ay Turkey, siya ay pumanaw noong 117 AD, sa edad na 63. Bago siya namatay, ipinasa niya ang korona kay Hadrian, ang kanyang ampon, na magpapatuloy ng pamana ng kaayusan at kapayapaan. Dinala ang kanyang abo pabalik sa Roma at inilibing sa paanan ng kanyang bantayog, ang Trajan's Column. Hanggang ngayon, naroon pa rin iyon, nakatindig sa gitna ng modernong Roma, parang bantay ng kasaysayan. Ang pamana ni Trajan ay hindi lamang nasusukat sa mga lupang nasakop niya, kundi sa karakter at pamumuno na ipinamalas niya. Isang emperador na sundalo, ngunit hindi malupit. Isang pinunong makapangyarihan, ngunit marunong magpakumbaba. Isang tao na tumayo sa gitna ng kasaysayan, dala ang diwa ng disiplina at katarungan. Ang mga Romano ay naniniwala na sa ilalim ni Trajan, ang Roma ay umabot sa kanyang pinnacle, ang rurok ng kapangyarihan at karangalan.
Habang lumilipas ang mga siglo, nagbagsakan ang mga imperyo, nagbago ang mga hangganan, at naglaho ang mga hari. Ngunit ang pangalan ni Trajan hindi kailanman nalimutan. Ang kanyang pamumuno ay naging sukatan ng kabutihan at karunungan sa kapangyarihan. Sa bawat monumento, sa bawat aklat ng kasaysayan, at sa bawat salitang magaling na pinuno, naroon ang anino ni Trajan. Kung sakaling may araw na muling tatanungin ang mundo, sino ang tunay na larawan ng isang makatarungan, disiplinado, at makataong lider? Ang sagot ay maaaring magmula sa mga guho ng Roma at mula sa haliging nagbabantay pa rin sa kalangitan, Trajan. Ang sundalong emperador na nagbigay dangal sa kapangyarihan at kaluluwa sa imperyo. Marami ang mga emperador na tinakot ang kanilang mga nasasakupan, ngunit kakaunti lamang ang minahal. Si Trajan ay kabilang sa iilang iyon. Habang ang mga karaniwang emperador ay nababalot ng distansya at karangyaan, si Trajan ay lumalakad sa tabi ng mga mamamayan. Madaling lapitan, ngunit maringal. Mahigpit, ngunit makatao. At sa ganitong paraan niya pinanatiling matatag ang Roma, hindi lamang sa pamamagitan ng espada, kundi sa pamamagitan ng tiwala. Isang anekdota ang madalas isalaysay ng mga mananalaysay. Isang araw, habang naglalakad si Trajan sa kalye ng Roma, lumapit ang isang matandang babae, bitbit ang mga dokumentong may reklamo laban sa isang gobernador. Ang mga sundalo ay agad siyang pinigilan, ngunit sinabi ni Trajan, "Kung wala akong oras para sa mga mamamayan, hindi ako karapat-dapat maging emperador." Dinala niya mismo ang reklamo, binasa ito, at nagutos ng investigasyon. Hindi ito katang-isip, ito ang larawan ng isang leader na marunong makinig. Sa pamumuno ni Trajan, nakamit ng Roma ang pinakamagandang balanse sa pagitan ng lakas ng militar at kagalingan ng pamahalaan. Nagpatupad siya ng mga reforma sa buwis upang maibsan ang pasanin ng mahihirap. Itinatag niya ang Alimenta, isang sistemang pangkalinga na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga ulila at mahihirap na kabataan ng Italia. Isang unang uri ng social welfare sa kasaysayan ng kanluran. Sa kanyang pamumuno, lumago ang kalakalan, dumami ang mga kalsada at tulay, at muling nabuhay ang sigla ng mga lungsod. Ngunit higit pa roon, pinanatili ni Trajan ang kalayaan ng Senado, bagay na bihirang gawin ng mga emperador. Hindi niya itinuring ang sarili bilang Diyos kundi bilang tagapangalaga ng Roma. At iyon ang dahilan kung bakit siya iginagalang hindi lang bilang hari, kundi bilang ama ng bansa. Ngunit sa likod ng marmol at bakal, si Trajan ay isa ring tao. May mga gabi, ayon sa mga salaysay, na siya'y nag-iisa sa kanyang silid, nakatingin sa mapa ng imperyo. Bawat hangganan ay kanyang nasakop, ngunit tanong niya sa sarili, hanggang saan ang kayang abutin ng Roma bago ito bumigay sa bigat ng sarili nitong tagumpay? May mga pagkakataong pinanghinaan siya ng loob, lalo na nang magkasakit sa gitna ng kampanya sa silangan. Ngunit kailanman, hindi niya ipinakita ang kahinaan sa kanyang hukbo. Sa halip, ngumiti siya at sinabing, "Kung ako'y babagsak, babagsak akong nakatayo." Isang pangungusap na tumatak sa mga sundalo at naging paalala ng katatagan ng kanilang pinuno. Ang pamumuno ni Trajan ay hindi lamang sa larangan ng digmaan. Ito rin ay ginintuang panahon ng sining at inhenyeriya.
Itinayo ang Trajan's Market, itinuturing na unang shopping complex sa daigdig. Isang gusaling bilog at malapalasyong pamilihan kung saan nagsasanib ang arkitektura at ekonomiya. Ang Trajan's Forum, isang dambuhalang plaza, ay hindi lamang lugar ng kalakalan kundi simbolo ng kaayusan at batas. Sa gitna nito, nakatayo ang Trajan's Column, ukit ng mahigit 2,000 figura na nagsasalaysay ng buong digmaan sa Dacia. Bawat ukit ay parang pelikulang bato, ang mga sundalong nagmamartsa, ang mga tagumpay, at maging ang mga nasawi. Hindi ito pagpapakita ng kayabangan, kundi isang paalala ng sakripisyo at dangal. Isang sining na nagsasalita hanggang ngayon, isang patay na emperador na patuloy na nagsasalaysay sa mga mata ng kasaysayan. Ngunit kahit ang pinakamakapangyarihang imperyo ay may hangganan. Sa pagtatapos ng kampanya laban sa Parthia, napagtanto ni Trajan na ang paglawak ng Roma ay hindi walang hanggan. Habang lumalayo ang hukbo, lalong humihina ang kontrol. Maraming lungsod ang kailangang iwanan at unti-unting bumalik sa kamay ng mga kalaban. Ang mga tagumpay sa mapa ay nagiging sugat sa ekonomiya. Ngunit hindi iyon ang nakita ng marami. Ang nakikita nila ay ang tapang at determinasyon ng isang pinunong lumaban hanggang sa huli. Sa kanyang pagbabalik sa kanluran, humina ang kanyang katawan, ngunit hindi ang kanyang diwa. Sa huling sandali ng kanyang buhay, pinatawag niya ang mga general at mga tagapayo. Sinabi niya, "Panatilihin ninyong buhay ang Roma, hindi sa pamamagitan ng pananakop, kundi sa pamamagitan ng karunungan." At iyon ang huling paalala ng isang emperador na tunay na nakakita sa likod ng kapangyarihan. Nang siya'y pumanaw, inilibing siya sa loob ng Trajan Eshes Column, isang karangalan na wala pang ibang emperador ang nakamit. Ang kanyang abo, nakalagay sa isang urnang ginto sa ilalim ng batong haligi, ay patuloy na nagbabantay sa puso ng Roma. Habang dumadaloy ang mga siglo, ang mga emperador na sumunod sa kanya ay madalas tinatanong ng Senado, "Will you rule better than Trajan?" At walang sino man ang kayang magyabang ng oo. Ang kanyang pamumuno ay naging sukatan ng pagiging mabuting leader, mula sa mga emperador, hari, hanggang sa mga modernong pinuno sa kasaysayan. Ano nga ba ang sekreto ni Trajan? Hindi ito kapangyarihan, hindi ito yaman. Ang tunay na lakas niya ay nasa disiplina, katapatan, at kababaang loob. Hindi siya umasa sa takot kundi sa respeto. Hindi siya namuno sa pamamagitan ng batas lamang, kundi sa pamamagitan ng halimbawa. Para sa kanya, ang Roma ay hindi lamang lungsod, ito ay ideya, isang ideya ng kaayusan, tapang at pagkakaisa. At sa bawat kalsadang itinayo, sa bawat haliging itinindig, at sa bawat sundalong lumaban sa ngalan ng imperyo, naroon ang kanyang diwa. Ngayon, mahigit 2,000 taon na ang lumipas. Ang mga marmol ng Roma ay kupas, ang mga gusali guho, at ang mga pangalan ng hari ay nilamon ng panahon. Ngunit si Trajan patuloy na nakatindig. Ang kanyang bantayog ay dinadalaw pa rin ng mga turista, mga iskolar at mga lider ng daigdig. Hindi lamang upang pagmasdan, kundi upang matutunan ang aral ng kanyang buhay, na ang tunay na pamumuno ay hindi sinusukat sa dami ng nasakop, kundi sa dami ng mga taong pinabuti ang buhay.
Ang bawat bansa, bawat pinuno, at bawat mamamayan ay may Trajan na pwedeng tularan. Ang bersyon ng ating sarili na marangal, matatag, at mapagkumbaba sa harap ng tagumpay. Sa pagtatapos ng bawat araw sa Roma, habang ang araw ay lumulubog sa ibabaw ng Tiber River, may liwanag na tumatama sa Trajan's Column. Isang gintong sinag na tila nagpapahiwatig: ang kabutihan ay hindi namamatay. Ang mga imperyo ay maaaring maglaho, ngunit ang alaala ng isang mabuting pinuno ay nananatili. At sa pag-ikot ng mundo, sa mga bagong anyo ng kapangyarihan, ang aral ni Trajan ay muling bumabalik. Ang pinuno ay hindi ipinapanganak sa trono, kundi sa paninindigan, serbisyo at tapang. Kaya't habang tumatagal ang panahon, isang tinig pa rin ang maririnig sa mga guho ng Roma. Ang tinig ng emperador na sundalo, ang tinig ng taong minahal ng kanyang hukbo, ang tinig ni Trajan na nagsasabing, ang tunay na lakas ay hindi sa pananakop, kundi sa katarungan.